Ito ating barred Plymouth Rock for parent stock. Ito yung lalaki. Ito yung lalaki na parent. Saka ito naman yung magiging hen. Ito yung magiging hen. At ito naman yung magiging roe. So, may tali, may palatandaan kami dito. Sa mga barred Plymouth Rock namin na ano, na parent stock soon pag lumaki na. 1 month old pa lang, 1 month old pa lang ito sila. Ito, pero makakapal na yung mga balahibo. Ayan. Papainumin natin ng vitamins. Kaso, yun nga, pahirapan tayo. Twice a day sila painumin, 2 drops. Tapos, ang hirap painumin. Oh, lumalaban. Oops. Ito. Ito yung roe, saka ito yung magiging hen. 1 month old. Kasabay ng Rhode Island Red. Oops. Ano yan, anak? Up! Tinatapon. Vitamins po yan. Kukulit nila. Soon to be hen. Barred Plymouth Rock. Wait. Saglit lang tayo magpainom eh. Lumalaban pa. Tapos pag maraming ganito yung pinapainom mo araw-araw, <laughs> yun ang mahirap kasi lumalaban pa itong mga manok. So, marami pa dyan sa brooding. Kunti pa lang napainom natin. Hirap nilang hulihin.
Huwag naman ganyan. Ah, talin. Kailangan sanayin mo sa ano yung itong mga manok. Para pagdating ng araw na pag lumaki na sila, hindi sila mananabong. Mahirap kasi pag papakainin mo tas nananabong. Pag hindi siya ganong sanay na sanay sa iyo yung mga manok. Kaya sisiw pa lang, sanayin mo na. Para pag kinakain mo, hindi ka nila sasaktan dahil hindi sila mananabong. Ito. Rhode Island Red. Soon to be.